Kaluffet, tara pag-usapan naman natin ang ilang katangian o personalidad na meron uri ng isang tao. Unahin natin ang mga introvert. Para malaman kung ikaw ay isang introvert, alamin kung ilan sa mga sumusunod na katangian ang meron sa iyo. Hindi kailangan ng lahat ng ito para maituring na introvert. Ang pagiging introvert ay nasa spectrum. Ang mas maraming katangian na sa iyo, malamang na maituturing na ikaw ay isang introvert. Una, mas gusto mong mag-isa. Nagcha-charge ka ng enerhiya sa pamamagitan ng pag-iisa at tahimik na mga aktibidad. Ang pakikisalamuha sa iba ay hindi naaangkop sa iyo. Pangalawa, mas gusto mo ang makihalubilo sa maliliit na grupo. Mas komportable ka sa pakikipag-usap sa isa o dalawang malalapit na kaibigan kaysa sa malalaking grupo. Pangatlo, maingat ka sa pagsasalita. At madalas mong iniisip muna ang sasabihin mo bago mo ito sabihin. Hindi ka basta-basta nagsasalita. Pang-apat, mas gusto mong makinig kaysa magsalita. Mas komportable ka sa pagiging tagapakinig kaysa maging sentro ng atensyon. Panglima, malalim ang iyong iniisip. Madalas kang nagmumuni-muni at nag-iisip ng malalim tungkol sa mga bagay-bagay. Pang-anim, mas gusto mo ang mga tahimik na lugar kaysa sa maingay at masikip na mga lugar. Pangpito, napapagod ka sa pakikisalamuha. Pagkatapos ng isang araw na puno ng social interaction, kailangan mo ng oras para makapag-isa at makapagpahinga. Pangwalo, mas mahalaga sa iyo ang kalidad ng relasyon. Mas gusto mo ang ilang malalapit na kaibigan kaysa sa maraming kakilala. Pangsyam, masaya ka sa iyong sariling abilidad. Hindi mo kailangan ng maraming tao sa paligid mo para maging masaya. At ang pangsampu, mas gusto mong magplano ng mga aktibidad kaysa sa biglaan na mga lakad. Kung marami sa mga katangiang ito ang meron sa iyo, malamang na ikaw ay isang introvert. Subalit, tandaan na ang pagiging introvert ay hindi isang sakit o kondisyon. Ito ay isang personalidad lamang. Maraming matagumpay at masayahing tao ang introvert. Kaluffet, paki-follow, like, at share para madami pa tayong pag-uusapan.